Sa mundong puno ng mga tukso na magastos, ang pag-iipon bago gumastos ay isang mahalagang disiplina na dapat nating matutunan. Ang pagkakaroon ng sapat na naipon na pera ay hindi lamang nagbibigay sa atin ng seguridad at kapanatagan ng isip, ngunit nagbibigay rin ito ng kakayahang maabot ang ating mga pangarap at mga layunin sa buhay. Narito ang apat na mga dahilan kung bakit kailangan nating unahin ang ating savings o ipon bago ang ating mga gastusin. Number 1, seguridad. Ang pagkakaroon ng naipon na pera ay isang mahalagang aspeto ng buhay na nagbibigay ng seguridad at kapanatagan ng isip. Ito ay nagbibigay ng kakayahang harapin ang mga hindi inaasahang pangyayari na maaaring magdulot ng malaking gastos. Halimbawa, sa oras ng mga aksidente o sakit, ang naipon na pera ay maaaring gamitin para sa mga gastusin sa pagpapagamot at pagpapagaling. Hindi mo na kailangang mag-alala tungkol sa kung saan kukunin ang pera para sa mga ito. Sa kabilang banda, ang pagkakaroon ng naipon na pera ay nagbibigay rin ng seguridad sa oras ng pagkawala ng trabaho. Sa mga panahong ito, ang naipon na pera ay maaaring gamitin bilang pampalubag loob habang naghahanap ng bagong trabaho. Ito rin ay nagbibigay ng kakayahang magpatuloy sa pamumuhay ng walang kinikita habang nag-aabang ng bagong oportunidad. Sa madaling salita, ang pag-iipon ng pera ay isang mahusay na paraan upang magkaroon ng kahandaan sa anumang hamon na maaaring dumating sa buhay. Number 2, pangarap at mga layunin. Ang pag-iipon ng pera ay isang mahalagang hakbang upang maabot ang ating mga pangarap at mga layunin sa buhay. Ang naipon na pera ay nagbibigay sa atin ng kakayahang bumili ng mga bagay na mahalaga sa atin tulad ng isang bahay. Ang pagkakaroon ng sariling bahay ay isang malaking pangarap para sa marami sa atin at ang pag-iipon ng pera ay nagbibigay daan para maabot natin ito. Hindi lamang ito nagbibigay sa atin ng isang lugar na tawagin nating tahanan, ngunit nagbibigay rin ito ng seguridad at kalayaan. Bukod dito, ang pag-iipon ng pera ay nagbibigay rin sa atin ng kakayahang magpatuloy ng ating edukasyon o mag-aral ng bagong kasanayan. Ito rin ang susi upang makapaglakbay tayo sa iba't ibang lugar na nais nating puntahan. Ang paglalakbay ay isang paraan upang matuto at ma-experience ang iba't ibang kultura at ang naipon na pera ay nagbibigay sa atin ng kakayahang gawin ito. Sa kabuuan, ang pag-iipon ng pera ay isang paraan upang maabot natin ang ating mga pangarap at layunin sa buhay.
Number 3. Kapanatagan ng isip. Ang pagkakaroon ng sapat na naipon na pera ay nagbibigay ng malaking kapanatagan ng isip. Ito ay dahil sa kaalaman na mayroon tayong mapagkukunan ng pondo sa oras ng pangangailangan. Sa mga panahon ng krisis tulad ng mga hindi inaasahang gastos sa kalusugan, pagkawala ng trabaho o iba pang mga pangyayari, ang naipon na pera ay nagbibigay sa atin ng kakayahang harapin ang mga ito ng walang sobrang stress o pangamba. Bukod dito, ang pagkakaroon ng naipon na pera ay nagbibigay rin sa atin ng kalayaan na gawin ang mga bagay na gusto natin sa buhay. Maaari itong magamit para sa mga personal na layunin tulad ng pag-aaral, pagbili ng bahay o paglalakbay. Ang pag-iipon ng pera ay hindi lamang tungkol sa paghahanda para sa mga hindi inaasahang pangyayari, ngunit ito rin ay tungkol sa paglikha ng oportunidad para sa ating sarili at sa ating kinabukasan. Sa madaling salita, ang pagkakaroon ng naipon na pera ay isang mahalagang hakbang patungo sa isang masigurado at masaganang buhay. Number 4. Pangmatagalang kasiguruhan. Ang pag-iipon para sa hinaharap, lalo na para sa retirement, ay isang mahalagang hakbang upang masiguro ang ating komportableng buhay sa pagtanda. Ang perang ito ay maaaring magamit para sa mga pangangailangan at kalusugan sa buhay, tulad ng mga gastusin sa kalusugan, paglilibang at iba pa. Ang pagkakaroon ng sapat na naipon na pera para sa retirement ay nagbibigay ng kasiguruhan na hindi tayo magiging pabigat sa ating mga anak o iba pang kamag-anak at magkakaroon tayo ng kalayaan na gawin ang mga bagay na gusto natin kahit na tayo'y tumanda na. Bukod dito, ang pag-iipon para sa retirement ay nagbibigay rin ng kapanatagan ng isip. Alam nating handa tayo para sa hinaharap at hindi tayo mag-aalala tungkol sa kung saan kukunin ang pera para sa ating mga pangangailangan. Sa madaling salita, ang pag-iipon para sa retirement ay isang paraan upang masiguro na magiging maayos at masaya ang ating buhay pagtanda. Si Ana, isang guro, ay may pangarap na magkaroon ng sariling buhay. Sa halip na gumastos sa mga hindi kailangang bagay, nagdesisyon siyang mag-ipon muna. Ang kanyang pangarap na magkaroon ng sariling bahay ay nagsilbing inspirasyon para sa kanya na magsimula ng isang bagong yugto sa kanyang buhay. Sa bawat araw, ginugugol niya ang kanyang oras at lakas sa pagtuturo, ngunit hindi niya nakakalimutan ang kanyang pangarap na magkaroon ng sariling bahay. Itinakda niya ang kanyang layunin na makapag-ipon ng sapat na pera para sa down payment ng bahay sa loob ng 5 taon. Ang layuning ito ay nagsilbing gabay sa kanya sa paggawa ng mga desisyon sa buhay.
Sa bawat pagkakataon na mayroon siyang pagkakataon na gumastos, iniisip niya ang kanyang layunin at pinipili niyang mag-ipon sa halip na gumastos. Sa bawat buwan, inilalaan niya ang isang bahagi ng kanyang sahod para sa kanyang ipon. Sa ganitong paraan, unti-unti niyang naabot ang kanyang layunin. Ang kanyang disiplina at determinasyon sa pag-iipon ay nagdala sa kanya ng malapit sa kanyang pangarap. Sa bawat buwan, nakikita niya ang kanyang ipon na lumalaki, na nagbibigay sa kanya ng pag-asa at inspirasyon na ipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Dahil sa kanyang disiplina at pagpapahalaga sa pag-iipon, matagumpay niyang nabili ang kanyang sariling bahay. Ang tagumpay na ito ay hindi lamang nagpapakita ng kanyang kakayahang mag-ipon, ngunit nagpapakita rin ng kanyang determinasyon at dedikasyon sa pag-abot ng kanyang mga pangarap. Ang kanyang sariling bahay ay simbolo ng kanyang tagumpay at patunay na ang pag-iipon at pagpapahalaga sa pera ay nagbubunga ng magagandang resulta. Ang halimbawang ito ay nagpapakita kung gaano kahalaga ang pag-iipon bago gumastos. Sa pamamagitan ng pagtakda ng mga layunin at pag-uukol ng oras at dedikasyon sa pag-iipon, maaari nating maabot ang ating mga pangarap at mabigyan ng seguridad ang ating kinabukasan. Ang kwento ni Ana ay nagpapakita na ang pag-iipon ay hindi lamang tungkol sa pera, ngunit tungkol din sa pag-abot ng ating mga pangarap at pagpapabuti ng ating buhay. Sa kabuuan, ang pag-iipon bago gumastos ay isang paraan upang masiguro ng ating mga pangangailangan at mga layunin sa buhay ay matutugunan habang nagbibigay ito ng seguridad at kapanatagan ng isip. Kaya't ito ang pinakamahusay na diskarte sa pamamahala ng pera. At hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito, mga kaipon tips. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Para naman po sa mga bago lamang dito, kayo po ay aking inaanyayahan para mag-subscribe. Pakiclick na rin po ang bell icon nito dahil ito po ang siyang magsisilbing notification nito sa mga bago kong videos na akin pong ina-upload sa aking YouTube channel na ito. Marami pong salamat sa panonood, ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.